Ang lalaki ng ano oh, hito. Laki din na isda. Ayan. Magalaw po ang camera natin guys at ano, yan street ano nila. Street ready food. Ready to eat. Saan na yung mag-ama? Ayan. Iyo, itong mga to, hindi po ito taga Thailander. Kasi sinusundan natin guys. Ayan. Asan na yung mag-ama ko kaya? Ay, naku po. Na, ang daming pulis dito sa palengke. Para iwas ano, marami kasi silang paninda. Nakuhanan ko na yata mukha ng babae. Ayan. Sanay luto na yung mga ano nila, hotdog. Ano, hotdog. Ayan. Matamis po yan guys. O, lutong ulam.
ปลาเขียนเต้าเจี้ยวมีนะครับ
Dito na. Ano kayang hinahanap ng mga to? Saan na yan punta yan sila? Ayan o, yung puso ng saging. Lumagpas pala tayo. Kamaze?
น้ำจิ้ม
Kama ba, Joshua?
น้ำจิ้มครับ เอากุ้งก็50
Ma, sa kama, abal kama kilo sa.
เอากุ้งได้อะไร ได้
50 baht. Galing ang kala.
Tungkok. Ma, anak no. Ma, anak no lek no. Lutong ulam. Ayan. Laki ng isda, guys.
บ้างใกล้ขายแนว
จ้าไหนลูก อันนี้ 90 นี่ 100
อันเนี้ย
90 120 เครื่องใน 80 เลยพี่ เต็ม 100
เอาซิ
Basta
ลดลงมา เมีย
Fit masya aktar.
เอาให้
อันนี้ 100 เดียวพี่เนี่ย เอาโลนึงเนาะ
อ่ะ 100 เดียว ครับ
Di ba siya dati
สักกิโลจะมา40
Eh, sir. May po. May po tishim. Ayan, may labong. Tsaka ano siya yung, ito yung mushroom, guys. Kamansi.
ขายไงครับ
Si pa kami sim. Ha?
อันนี้อร่อย
เอาเนี่ย เอาเนี่ยอร่อยอ่ะ
ได้หมด
Alam mo yun? Yan, guys. Yung sabi namin tainga ng daga. Sa amin, di ba sa kahoy yan nakadikit?
รวมได้ไหม ก็ราคาเดียวกันเนาะ
Gusto daw niyang pag, okay lang daw paghaluin para maubos na to. Baka masira.
เจ๊
Ayan, sili. Ayan, may labong yan na ano, linagay nila sa ano. We must take anak no leket masya shop take. What time na bandos? Ayan yung labong. Sarap yan sa ano, dinengdeng.
ไป
Ayan. Ayan. Yung anak namin. Hito, guys, oh. Tapos yung ano, yung shell. Oh. Lalaki ng hito nila. Ayan. Paninda nila sa palengke, guys.
Barbecue. Hindi kaya bibili ng lutong ulam? Ayan. Manik! Pinapadaanan lang po natin, baka kalain nila bibili tayo, guys. Kaya hindi tayo pwedeng maganda. Sarap niyan siguro. Ayan. Ano nila dito, palengke nila, napakalinis, wala tayong masabi, guys. Malagkit at saka ano, malinis po ang palengke nila dito. Kahit saan palengke ka mapunta, malinis siya. Ayan. Ayan yung looting nila, guys. Luto nila. Ayan, anting-anting. Mahilig din po yan silang anting-anting dito, guys. Barbecue yung kanina. Pabalik na po tayo doon sa ano. Tara na. Itong nakapaldang lalaki na to, hindi po ito Thailander, taga ano yan, Myanmar siguro to. Karamihan po dito Myanmar, guys. Kulang po yata ang Pilipina dito eh. Pilipinang vlogger. Mag-isang Pilipina pero vlogger. Ayan. Mga street food nila, guys. Ah. Lalaking isda, oh.
เอาปลาอะไรดีจ้าพี่
Ayan. Yan. Maraming tanim ang lola ko ng ganito noon. Aloe vera. Sa Baguio, hindi ko alam kung ano na. Baka namatay na dahil wala nang nag-alaga mula nung hindi na niya kayang bumangon sarili niya. Si ano siya, cancer kasi ang kinamatay ng lola ko. Dito po guys, pagka po bumili kayo ng ano, ng alahas, dito kayo sa mga ganito. Ayan. Mga legit po yan, hindi po yan fake.
Basta mga ganyan po ay dyan po kayo bumili, guys. Kasi hindi yan fake. May mga na bawal silang magtinda ng fake dyan. Ano sila. Magmumulta po sila, guys. Ayan, tong sinusundan din natin, di po Thailander ito. Ano to? Tumubo na ano. Yung pangsabaw sana, oh. So nga lang yung kasama natin, andito na yan sila. Kasi may pasok siya mamaya, guys. Kaya nagmamadali. Dito tayo sa ano. Ayan, may looting everywhere and anywhere. Ay, sorry. Tatawid po tayo dito. Hindi alam kung hihinto itong sasakyan na to. Ayan. Naghihintay yung kasama natin doon na yan, mga idol. Dito tayo dadaan. So, doon naghihintay yung kasama natin doon sa ano.